Tayo ngayon sa Mentai Park sa Oarai Ibaraki and samahan nyo nga kaming libutin tong paggawaan ng Mentaiko. Dito nga sa Mentai Park is meron dalawang lugar. Merong museum tsaka merong factory. So yung una nga natin pupuntahan is itong museum. Let's go. Actually maganda rin to para sa mga bata kasi tignan nyo, meron ditong mga interactive na mga places kagaya nito. Para yun sa mga bata. Ayan. Bali yung Mentaiko nga is galing siya dito sa Sukeso Dara na isda. And right now, nandito yung Japan, ito yung Hokkaido. Nandito tayo ngayon sa Oiso, sa Ibaraki. Isda nga na to is meron siyang tatlong ganito sa ibabaw. So, kung titingnan nyo tong live camera or yung camera, ayan. Ayan yung mga Sukesodara. Kung saan nanggagaling nga yung Mentaiko. Ayan nga pala yung mga klase nung mga fish eggs. Meron nga rin silang playground dito sa loob para sa mga bata. Guys, meron nga rin silang photo spot dito kaya magpicture na rin kayo. Dito guys, makikita natin yung process nung paggagawa nila dito ng Mentaiko. Tignan nyo, sobrang linis. Dito naman is makikita natin yung packaging. Ito nga yung iba nila pang mga product. And grabe no, sobrang linis ng factory nila. By the way, free entrance nga pala dito. Kaya kapag pupunta kayo dito sa Ibaraki, sa northern part, is daanan nyo na rin tong Mentai Park. Ito na yung itsura ng mga product nila once na napack na siya. And ito yung favorite ko. Itong medyo maanghang na Mentaiko. Masarap yan sa rice. Ito na rin palang Mentaiko dressing. Para to sa salad. Wow, mukhang masarap po. Dito nga guys is may free taste. Try natin. Tikman natin. Ito nga pala yung itsura niya. Itadakimasu. Ang sarap. Ang astig nito, meron din silang sausage. Mentaiko sausage. Parang masarap itry. Bili tayong isa. Meron din silang Mentaiko chocolate. And meron din sila nito, furikake. Meron din sila nitong saba mentaiko or yung isda na meron ng kasamang mentaiko. So pag inihaw mo yan, sobrang sarap niyan. Dito naman sa side na to is may restaurant. Ayan.
So, if nagugutom na kayo, pwede kayong bumili dito. Meron silang Mentaiko doon, 950. Rice yung nasa ilalim niya. Ayun pa yung iba nilang paninda. Merong Mentaiko, siopao, ice cream. Sugoi. Meron din Mentaiko ice cream. Try natin siya. 360 yen to. Convert nyo na lang. Meron siyang chocolate, merong Mentaiko crackers, and Mentaiko ice cream. So, it's like vanilla, salty vanilla. Nakalimutan ko ipakita, meron din pala sila dito ang mga merch. So, merong mga keychain, meron din silang mga cookie. Yan, mga cookie yan. And merong mga stop toy na mentai. So, tara, magbayad na tayo. Ito tayo gamit yung Suica ko. May points pa to. Ay, may balance pa siya. Lagyan sa mga. So, ayun na guys. Labas na tayo. And I hope may natutunan kayo sa video na to. Guys, meron din sila ditong gacha-gacha. And bili tayo ng isa for souvenir. Gusto ko makuha ito. Parang longganisa.
Yeah, where did you go?
300 lang siya.
Golden Beach. Where were you? Ibaraki.
Oh my God. Oh, nakuha ko yung may tray. Pakita ko sa inyo. Ito nga pala yung nakuha natin. 'Di ba? Nabudol din tayo. So, yun lang. Thank you so much for watching.
Some My office mates who because we're
See you tomorrow.